Ah, marami na nagbabatian. Umaga na pala sa atin. Dini sa Roma bago pala ang tutulog. God, salamat po sa mga biyaya sa lahat-lahat. Sa panibagong buhay. Tatanda naman si Calabio. Happy birthday to me. I love you all.
Happy
Happy birthday.
Eh!
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano pa?
Pop, pop, pop.
Moment, moment. Eh, eh.
Sophia, Sophia.
Grazie. Oh. Amore ka love you, Papa. Agure love you. From Amore and Ining. Oh, grazie. Mamma. Ah.
Wish, wish.
Ah.
Che bella torta. Auguri!
Grazie. Thank you, Lord, sa panibagong uh, buhay. Salamat sa mga biyaya. Uh, happy birthday to me. Sa trabaho na ulit si Calabio. Uh, February twenty-eight. Uh, punta tayo sa simbahan. Papasalamat sa mga biyaya. Ah, dahil birthday ko, kami muna yung mag-aamusal ng aking parang lagkit. Di mo binabati naman.
Aguri.
Yun na. Aguri.
Sto facendo il video, eh. Di- di- dite. Auguri!
Brava!
Diyos. Hindi, hindi ako makapagsalita eh. Happy birthday!
Grazie! Yun, ay. Gusto ko lamang pong ipaabot ang aking uh, taos-pusong pasasalamat sa lahat ng bumati at nakaalaala ng aking kaarawan, pati sa mga babati pa. Uh, maraming salamat po. Hindi ko kayo maiisa-isa dahil uh, napakarami ninyo. Thank you, thank you. At uh, ingat po tayo lahat. At siyempre sa aking mga followers, salamat po sa walang sawang suporta. Yakapin niyo ako. Birthday ko naman ngayon. Love you all. Pare.
Sobrang olio.
Oo. Dahil birthday kami din muna. Sa may kasama kami isa, hindi naman kumakain at busog na daw yan. Yan. Nagkapila. Ayan. Dito muna tayo sa ano, simplihan lang. Eh, may lalabas na konti dahil birthday. Yan. Ay, may dalang. <laughs> Ano ka? Yan. Pupunta na kami sa restaurant na aming kakainan. Katagpo namin ang aming unika.
At platform five. Regionale twenty-seven one nine off.
Sa Japan ngayon. Hindi pumasok sa Japan. Nag nagmaster. Ilang taon doon? San... Kompleto na kami. Yan. Kompleto na. Maghihintay na kami ngayon ng putahe. Yan. Yun. Ayos.
A parte, ah, lo specifico a parte, in più, a parte. A proposito, yung sinasabi ni Marie, Ewan ko lang, oh. Danare, oh. Dati isa, sa isang kuha niya, ngayon forty.
Umpisa na ng kainan.
Happy Tito! Happy birthday! Happy birthday, Tito!
Grazie. Yan.
Happy birthday!
Nag-uumpisa na ang kuwan, ang mamamaysan.
Salmone?
Ya, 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 ya. Yan. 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 Ya, i, yun. Grazie, I love you all. Yan. Grazie.
two hundred years!
Ang wish ko lang, hindi ko na si secret, ibubulgar na. Ang wish ko lang, mahal ninyo ako. Dahil mahal ko kayong lahat. Tula muna, tula. Yun lang.
Papikit na!
Grazie, grazie.
Papikit na! Papikit na! Bella! Bella! Sapa, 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 sapa!
Saan ako titingin?
Kaya na, kaya na. Yan. Dito na kami ngayon sa metro. Pauwi na. Yan, yan. Ara, ara, ayan, ay mga kasama. Yan. Yan.
Thank you,
Yan. Talab na sila, talab na sila. Okay.